Love song kaya patugtog ko at merong nag-aaway sa room na magsyota na naman. Ito, ano ba yung love song na to? Meron. Ang napakan po ni Jed ay ano, ang aking balls. Ayan. Napakan mo, Jed, ang aking balls. Ayan. <laughs> Durog na durog na nga po yung balls ko eh. Kaya, <laughs> pagka uwi ko nito, wala nang aabutan na balls itong si ano, si Halimaw. Kundi ano na lamang, picture na lang ng balls ang ipapakita ko sa kanya. Okay, ayan. Ito po yung kay Gary Valenciano, yung I Will Be Here. Ah, eh, tama ba to? Okay, Imelda. Welcome back po. Okay, ayan. Yung I'll Be Here ni Gary Valenciano. At Mistisang Pangit, tambay po lamang. At kami po yung nakatambay lang din po rito. At Nimpa Girl and Miss Loveless Girls and sino pa bang pumasok? Ayan po, welcome back po dito sa room na ito. At kayo po ay aming binabati. Ayan. Palagay ko, Kamote, marami kang ipapaliwanag. At it's normal lang yan, Miles. Talagang merong mga ganyang insidente. Okay? Kiziel, yan si Kamote po ay meron na po yan. Meron na po siyang mama. Kaya hintayin mo na lang silang ano, <laughs> hintayin mo na lang na matulog si ano, si Miles. Saka mo halayin si Kamote. <laughs> Tinuruan pa eh. <laughs> Aantukin din yan. <laughs> Tiyaga-tiyaga ka lang. <laughs> Sabi rito sa PM ni Halimaw, ano, kita mo si Miles, nagwawala na. How much more yung idikit ang mga ninyo sa SM. Ayan. Mukhang <laughs> huwag po kayong ganyan. Kung ewan ko ba sa inyo, kung sino itong may mga siyota, doon kayo nagsisidikit. Kilalang Uy, Hayati, welcome back po rito, tol. <laughs> Eh, talagang mag-iinit yung ulo ni Miles. <laughs> Ayun, just for fun daw. Ayan, PM na. Sabi ni Kamote, sayang. Andito si Miles. <laughs> Just for fun na yun ah. <laughs> Sayang. <laughs> Andito si Miles. <laughs> Kung wala na rito si Halino, PPM ko na yan si ano eh. Hayate, welcome back po. <laughs> Just for fun lang pala eh. Yan. <laughs> Yan ang masarap na ka-PM. <laughs> Si Butete mukhang ano na to eh. Yung natatahimik na eh. <laughs> Butete. <laughs> Butete. <laughs> Pagigingin mo tol. Sama kami liman dyan. Ayan. <laughs> Tol, may kabag na ako. <laughs> Sige lang, halay ka lang dyan. At tayo yung magpapasounds nito. Bibigyan natin na <laughs> background. <laughs> Bakit ako inaaway mo? Ayan, mag-away kayo ni Miles. <laughs> Magpaliwanag ka. Okay, Butete, type 1 ko po. And Josie Baltasar, welcome back po sa room. Okay? At Butete, type 1 ka lamang. At ako'y bababa sa mic at papalakpak sa'yo. Sure, Josie, sali ka rito. And Sky, and Alberto Pozo, hello, Ritin. Ayan, sino yan? Kanino yung bots na puta ka? Ayan. Ewan ko, sinong puta yung... <laughs> Bayaan mo na yung puta na yan. <laughs> Okay, Butete, kapag ready ka na, grab the mic po. Okay, ayan. Tears in Heaven. Maganda yan. Maganda yung handog mo na yan na ano, magdadaho na ba ako? <laughs> Magdadaho na ako? <laughs> Wag muna. Nandiyan ka na naman. Tinutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit naman iniiwasan ka. Di na natuto. Sulyap ng iyong mata, aking nadarama, kahit malayo. Nahihirapan na, lalapit-lapit pa, di na natuto. Isang ngiti mo lang at ako'y napapaamo.
Yakapin mo minsan at muling magbabalik sa'yo. <laughs> Na walang kalaban-laban, ang puso ko'y tanging sa'yo lamang. Ayan, okay. Ayan po yung handog kong awit para sa kanilang tatlo. Kay Noti, kay Miles, at saka kay Kiziel. Ayan. Falling Water, welcome back po.